Ah, hello po sa ating lahat. Ah, good day. Real talk lang, ano? Matagal na yung ah, issue tungkol sa impeachment ah, case o impeachment complaint against sa ating ah, Vice President. Ah, la- last year pa yan, ano? Ngunit ah, sa totoo lang, ah, bilang ah, Pilipino, ah, parang na, nakakagalit, ah, very disca- discouraging, hindi maganda yung ah, nangyayari. Kasi hanggang ngayon wala pa wala pa rin nga linaw kung ano ang ah, mangyayari diyan sa impeachment case na yan. Bagamat ah, maliwanag na maliwanag ah, na sinasabi ng ating Constitution, pag may mga impeachment ah, ah, complaint against sa ating mga impeachable ah, ah, officials, then dapat ah, mag-act kaagad dyan ang ah, ang ah, Senado. In fact, yung sinabi na the word ah, forthwith, for uh, forthwith, eh, ang ibig sabihin niyan, kung titignan mo, immediate o kaya'y agad-agad. Ngunit, ah, hanggang ngayon, wala pa rin talagang ah, kalinawan, ano? Okay, ah, sabi ko nga, last year pa yan. Ah, pagkatapos, ah, ang tagal-tagal, ma- maraming mga komento na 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 kontra o kaya'y ah, ah, for. So, to, to- sa totoo lang, ah, parang kwan, ano, nal- nalilito na rin tayo. Bagamat ah, ako ay naniniwala na ang dapat tignan talaga ng ating mga mambabatas ah, at this point in time sa tignan ng Senado na pag ah, mayroong ah, impeachment ah, complaint na naiakyat sa kanila, then uh, they have to act on it immediately. Ah, yung sinasabi na ay hindi pwede dahil ah, ah, nangungumpanya kami, ah, para sa akin, ah, hindi valid na reason yan. Okay, ah, ganito kasi ang ah, pagkakaalam natin. Ang Senado, ang trabaho nito ay hindi lang legislative. So, hindi lang legislative. Ngayon, as far as sa legislative function is concerned ng Senado, okay, so they are in recess. So, ah, malaya sila sa outside, ano? Yan nga ang nakikita kong kagandahan dyan sa Senate at saka sa At saka House of Representatives kasi ilang lang yung, uh, yung period for legislative function ay hindi naman kanyan ano, hindi hindi mahaba yan. In fact, uh, mas marami yung uh, uh, kwan, uh, recess. Bagamat uh, ang dapat talaga ang gagawin ng mga, let's say, congressmen, congress uh, people, uh, congressmen, congresswomen, at saka mga senado during recess, then dapat uh, uh, tingnan nila yung situation ng bansa, no? In the case of the congressman natin, uh, puntahan nila yung kanilang uh, constituent, uh, tignan kung ano ang problems, uh, tignan yung uh, possible na magagawa nila uh, para maibsan o kaya magkaroon ng development sa lugar na yan, ano? So sa tingin naman natin, uh, talagang marami din yung mga congressmen na ginagawa nila yung uh, function nila. Okay? Ngayon, uh, going back to this uh, impeachment, uh, sabi ko nga, ang tagal-tagal na, no? Uh, yung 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 Quadcom uh, Quadcom uh, hearings na nangyari dyan sa House of Representatives, talagang maliwanag na maliwanag na may may mga violation, may mga anomalya na nangyari. But uh, si, si, uh, based on nga sa hearings, then yun ang nangyayari. But uh, hindi nga naman natin alam kung yung mga nasabi diyan ay totoo o hindi. Okay? Uh, baka naman ang kaya ang the best way, eh, dapat uh, matuloy yung impeachment para maliwanagan ang lahat. Sa totoo lang, sa tingin ko, ang isang problems diyan, ang problems ng ano, ang isang problem ng impeachment uh, complaint diyan sa diyan sa House of Representatives ay yung sinasabi na hindi kaagad uh, ibinigay sa kwan ano, yung uh, impeachment complaint hindi kaagad uh, ibinigay doon sa uh, Speaker of the House. But uh, sa palagay ko, <laughs> magkakalapit lang naman yan. So, uh, why, why not uh, discuss among yourself kung ano talaga yung gagawin para ma-expedite o mapadali yung uh, proseso. Ngunit uh, sa nakikita ko, ganito talaga eh.
May mga nag uh, ano, may mga pumipigil diyan. Mayroon din yung mga nagpo-push through. Ah, pagkatapos sa nakikita ko, may kanya-kanyang rason diyan, ano. Actually, hindi hindi eh, sana ang magiging rason whether to push, i-push through yung impeachment case o hindi ay dapat yung kan ano, yung katotohanan, ano, sa uh, pag sanang kanila yung uh, ang hindi lang tignan yung kanilang uh, personal interest. Ang, uh, uh, ganito yung kwan ano, yung scenario. Okay. But siyempre marami marami pa rin diyan sa House of Representatives ang maka Duterte. So so ang mangyayari talagang uh, i-kwan nila diyan, hindi nila suportahan yan, ano. Ngayon, mayroon din yung mga anti-Duterte, so suportahan na yan, ano. Now, ang masasabi natin, hindi lang sana doon sa either anti o pro pro Duterte. Ang kini ang dapat maging basihan yung yung sense of right and wrong. Okay, uh, personal pananaw lang, lang naman natin ito. Uh, tama ba yan? Uh, halimbawa, i-push through, tama ba? Nakakatulong pa yan sa bayan? Uh, nagkakaroon pa ba ng dispensation of justice sa uh, pag uh, natuluyan? Uh, madidivide kaya yung mga ta, yung mga mamamayang Pilipino? Okay, so y- yun ang mga sana y- yun yung mga consideration na dapat uh, tignan ng mga kuan ano. Kaya kung titignan sa palagay ko, meron din kasalanan yung Speaker of the House. Uh, pagkatapos uh, suddenly na-elevate yan sa Senate. Ngayon, ang na ang bola ng impeachment ay dyan na nasa Senate, ano. So in other words, sila na ang uh, magiging responsible kung ano ang gagawin sa kung na yan, sa impeachment uh, complaint na yan, ano. Ngayon, ito naman, ano, uh, yung Senate President, uh, talagang maliwanag, maliwanag na as if hindi siya interesado. So, paano na? Uh, sinasabi ng Constitution na dapat uh, Uh, magkaroon agad ng impeachment trial, yet uh, yung mga senator may kanya-kanyang dahilan kung bakit uh, ayaw nilang matuloy yan, ano? O ayaw nilang i-conduct yung uh, impeachment trial dahil uh, yun nga, sinasabi, busy sila sa election. Ngunit, uh, going back to this, ang Senado, ang function ng Senado ay hindi lang yung legislative. Uh, sana ma, ano, maging aware yung mga ilan dyan. Halimbawa, si Senator Bato, si Senator Padilla, Bong Go, at saka yung iba pang mga uh, senator. Okay. Ngayon, sinasabi na ang ang pang, pinakapunksyon ng Senate ay of course yung legislative, yung maggagawa ng batas. Ngunit, uh, sinasabi ni, din nila na pag may mga com, uh, impeachment complaint, then sila ay magiging uh, senator, uh, senator judge. So sila ang magiging judge doon sa impeachment case. Kaya yan ay kanil yan ay kanilang obligation. Kaya pag uh, sinasabi nila na uh, they are not interested o as if uh, o kaya pinapakita na wala silang ginagawa dahil with regards dyan sa impeachment case, dahil sinasabi nila na sila ay busy para mangumpanya for the midterm election, then mali sila dahil hindi valid yung kanilang reason. Kasi uh, sabi ko nga, ang isa sa kanilang uh, yung kanilang trabaho as senator ay magiging senator judge. Okay, so imagine, hindi lang sila legislature. Uh, at the same time, magiging judge. So imagine, magiging judge si Robin Padilla, si Bato, uh, at saka iba pang mga kwan, ano. Kaya ya, yan lang ang masa, masasabi natin. Sana i-ikwan na yan, ano, kasi nakakalito na. In fact, uh, <laughs> parang ayaw ko na ring kwan, ano, uh, manood dyan o kaya nambabasa, mag, magbabasa ng mga news uh, tungkol dyan. Kasi parang nakakasawa na, ano. Kaya diyan sa Senate, i, i kwan na, no? Magkaroon na kayo ng impeachment trial. O kung ayaw ninyo, di sabihin na lang, ah, ayaw namin, et cetera, et cetera. Ayaw namin sundin yung Constitution. O kaya'y, yan, ah, ga- gano'n para ang mga taong bayan ay hindi na sila mag-expect uh, with regard dyan sa impeachment trial. So kung wala, so, so be it. Ah, talagang nakakalungkot. Although, nakakalungkot sa ating Pilipino, sa ating kapwa Pilipino. Dahil, so imagine, yung mga senators natin ay ayaw nilang gampanan yung kanilang trabaho. Ah, sigurado ako, kasi dati-dati, believe na believe diyan ako kay ah, kay, kay Chiz Escudero. So magal- magaling siyang kuwan, ano, may logic yung kanyang sinasabi. Magaling siyang mag-explain. But this, uh, but at this point in time, uh, hindi na ako believe. In fact, uh, hindi ko na ibubuto yan. So, at saka ang the rest na ayaw gawin yung trabaho na dapat nilang gawin. So, ganun lang ano. So, muli, thank you. Sana i-like at saka subscribe sa ating YouTube uh, channel. Mabuhay tayong Pilipino.